Magandang araw mga Peter. Ngayon magpapalit tayo ng kable. May tama tong kable na to. Pa-hoisting po to na kable mga Peter.
Guys, uh, ito. Itong crane na ng kable putol, eh, ano natin to. Papalitan natin.
Mga Peter, ito pala yung hinang natin. Nut po to na thirty. Kasi yung diameter ng ano nito, kable, thirty-five. Kaya thirty yung nilalagay natin. Papalamanan natin ang ilalim sa welding para yung pagdugtong natin sa isa, yung bago, sulit na sulit para hindi tayo maputulan ng kable, para iwas disgrasya mga kapiter. Kaya, okay mga kapiter.
Si Peter guys, nagkuhan sa kable sa crane. Siya ni Birada.
Ito yung kapiter, yung bago na ano natin, kable na nilagay, kailangan nakasentro. Para nang sa ganun, pagdating doon sa ship, hindi magbabara. Ituloy yung ikot ng kable sa ship para papunta doon sa drum.
Ano Peter guys, oh. Dugtong niyang kable, hoisting wire sa crane.
Ano, sentro ba?
Ah,
Hindi mo yan.
Itong kable pala nito mga kapiter, uh, sa ano to, sa hoisting. Hoisting line po ito mga kapiter. Kailangan, kailangan natin siguraduhin paghinang to para hindi tayo magulyaso. Ang gagamitin pala natin na welding rod dito mga kapiter, seventy eighteen o kaya seventy sixteen, huwag three C, huwag sixty thirteen. Delikado dito mapuputol yung sixty thirteen. seventy eighteen at saka seventy sixteen pwede mga kapiter. Kailangan solid yung pagkahinang para hindi maputol sa taas. Tapos na po yung hinang natin mga kapiter. Ito po yung bagong kable natin, nakabit na. Ah, uh, pwede na siguro to. Eh, hindi na siguro to maputol mga kapiter. Thank you.
Ah.